Mga ka-horror, maraming salamat sa pagbisita muli sa ating channel. At bago natin simulan ang ating kwento, huwag mo kalimutan ng mag-subscribe. Ang ating kwento ngayon ay pinamagatang Ang Manliligaw sa Lilim. Paano kung ang taong umiibig sa'yo ay hindi pala tao? Paano kung bawat bulaklak na bigay niya ay may sumpa? At ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa dilim ng gabi? Kaya mo bang tumakas kung ang manliligaw mo ay isang tikbalang? Sa isang baryo sa paanan ng bundok, nakatira ang isang dalagang si Isabel. Maganda siya, mabait, at hinahangaan ng karamihan. Ngunit sa kabila ng mga papuri, may bumabagabag sa kanya. Tuwing hating gabi, pakiramdam niya ay may matang nakatingin mula sa kadiliman. At sa kanyang bintana, laging may bulaklak. Hindi ordinaryo, kundi kakaibang uri ng bulaklak na hindi nakikita saan man sa baryo. Isang gabi, nagising si Isabel sa kakaibang tunog. Pagbukas niya ng bintana, isang matangkad na lalaki ang nakatayo sa lilim. Ang kanyang buhok ay mahaba at magulo, at ang kanyang mga mata ay mapula at nagliliyab. "Isabel," bulong ng boses na malalim at malamig. "Ako ay nahulog sa iyong kagandahan. Tanggapin mo ang aking pag-ibig." Sa bawat gabi, dumadalaw ang nilalang. Nag-aabot ito ng mga bulaklak at mga hiyas na tila galing sa kailaliman ng lupa. Ngunit ramdam ni Isabel ang kakaibang bigat sa kanyang dibdib tuwing siya'y lalapit dito. Tinakpan ng dalaga ang kanyang tenga, ngunit paulit-ulit niyang naririnig ang pangalan niya. Binubulong ng malamig na tinig, "Isabel, akin ka lamang." Isang gabi, nakasama niya ang kanyang matandang lola. Nakita nito ang bulaklak sa bintana at agad siyang kinilabutan. "Anak, iwanan mo ang bulaklak na yan. Hindi iyan galing sa tao. Isa itong tanda ng tikbalang."
Nayanig si Isabel. Napagtanto niyang ang nilalang na bumibisita sa kanya gabi-gabi ay isang hindi ordinaryong manliligaw, kundi isang tikbalang na nagnanais siyang angkinin habang buhay. Nagpasya si Isabel na tumakas, ngunit sa kanyang pagtakbo patungo sa gubat, narinig niya ang paghabol. "Hindi ka makakatakas, Isabel," sigaw ng boses na umaalingawngaw sa buong kagubatan. Habang papalayo, nakaramdam siya ng biglaang pagbigat sa kanyang mga paa. Parang may mga kamay na humahawak dito mula sa lupa. Nahulog si Isabel sa lupa at sa kanyang harapan, bumungad ang tikbalang. Matay nagliliyab, ngipin ay matatalas, at katawan ay kalahating tao, kalahating kabayo. "Kung hindi mo ako mamahalin, wala kang mamahalin kailanman," bulong nito. Mula noon, hindi na nakita pang muli si Isabel sa kanilang baryo. Ngunit sa bawat gabi, kapag dumadaan ka sa kagubatan, maririnig mo ang tinig ng isang babae na umiiyak at yabag ng kabayo na biglang naglalaho. Mag-ingat ka sa gubat sa hating gabi. Baka ikaw naman ang ligawan ng nilalang na nakatago sa lilim. Mga ka-horror, ikaw, ano ang gagawin mo kung may kapamilya o kaibigan kang nililigawan ng tikbalang? Maraming salamat sa pagtapos ng ating kwento at sana kayo ay nalibang sa ating istorya. At syempre, kung gusto mo pa ng mas marami pang kwento, bisitahin lamang ang ating channel na Pinas Horror at mag-subscribe dito. Huwag mo rin kalimutan na suportahan ang ating channel sa pamamagitan ng pagla-like sa video na to at mag-comment.
Hanggang sa muli mga ka-horror. <laughs>